Finally, makakapagbakasyon na ulit tayo sa Pinas after two years. At doon tayo magki-Christmas at New Year. Ano nga bang mga kailangan para makapagbakasyon sa Pinas? Sa akin kasi nagpaalam muna ako sa aking agency at sabi nila magpaalam ako sa aking company. At kapag pumayag na sila, doon ka palang pwedeng mag-book ng ticket mo. Sinabi ko nga pala sa company ko kung anong araw ako uuwi ng Pinas at babalik dito sa Japan. At ayun, nagkaintindihan naman kami kahit ang Nihongo ko ay kakaperanggot. Diyos ko po. Pagkatapos nga pala namin mag-usap, sinabi lang sa akin na mag-antay ako ng two weeks at i-email pa nila to sa aming mga leader kung pwede ba. After two weeks nga na-approve yung ating bakasyon at nag-book na agad kami ng ticket namin. Nga pala dito tayo sa Terminal two at kung first time mo lang uuwi ng Pinas at nangangamba ka, baka maligaw ka, dito sa Nagoya Airport, madali lang naman yung ano dito kasi maliit lang tong Nagoya Airport. Madali mo lang masusundan lahat. At ito, malapit na tayo sa check-in. Ayan, makikita mo, Flight of Dreams, diba? Dati pinapangarap ko lang mag-Christmas at New Year ulit sa Pinas. At ito na ngayon, makakapagbakasyon na ulit tayo at napayagan tayo ng ating employer. At dito, pagpasok mo, may mga souvenir shop agad. At dito sa kanan, dito na tayo magche-check-in ng ating bagahe. Habang nakapila nga pala ako, nakaredy na yung passport ko at saka residence card ko. At ito, tinimbang na nga pala yung bagahe ko. Pasok naman siya kasi twenty kilos lang yung bagahe ko at seven kilos. At ayan, papasok na tayo sa departure. Dito sa section na to, Diyos ko, nakuha yung skincare ko pero okay lang. Kasi dapat one hundred milliliters lang. Eh yung sa bottle ko, one seventy, kaya kinuha nila. At ito, bumili nga lang pala ako ng Tokyo Banana at para maipatikim ko sa aking pamilya. At ito, waiting na tayo at ayan yung sasakyan nating eroplano pauwi ng Pinas. four hours nga pala yung biyahe natin simula Japan hanggang Pinas. Ang nag-aantay, picture-picture muna. At ito, tinawag na nga pala kung anong seat number. At ito, paakyat na tayo. Sobrang lakas ng hangin nung time na to, Diyos ko. Cebu Pacific nga pala. Siyempre, med- nalate pa rin tayo ng alis as usual, char. Habang naririnig mo to, Diyos ko, nadadama mo na na malapit ka na, ilang oras na lang, lalapag ka na sa Pinas. At nang makailang oras nga sa biyahe, ay, nagsaserve na ng pagkain. Eh, wala kaming pagkain. Ayun, bumili kami. At ayan, halagang one thousand yen nga pala yan. Dalawa na kami ng kasama ko. Yung isa ko kasi kasama tulog. Hi, B!
At ayan, napakaganda talaga ng tanawin dito. At fast forward, nandito na tayo sa Pinas, nakalapag na tayo at palabas na tayo ng eroplano. Tatlo nga pala kaming nagbakasyon, tatlo kami nagpaalam sa aming company. At ito, maglalakad na tayo papunta dun sa labas sa e-gate. At dapat nakaredy na yung iyong Q R code, yung e-travel na nag-fill up tayo paalis pa lang ng Japan. Medyo mahaba nga yung pila kasi nag-e-error yung scan ng barcode dito. At ito, nag-aantay na ako ng bagahe ko. Diyos ko, halos isang oras yata ako nag-antay ng bagahe ko. At ito, kasama ko na yung pinsan ko at hinahanap ko nga pala yung nanay at tatay ko. Dati nag-surprise ako sa kanila, ngayon nagpasundo ako. At ayan yung nanay at tatay ko napagod nakakantay. <laughs> Nahampas pa nga at sabi ko daw ay alas singko. Eh tama naman alas singko, eh kaso nga dahil mabagal dito sa Pinas. Ayan ang oras na ako nakalabas. Sa bagahe pa lang, halos isang oras yung pag-aantay ko. Ilang ulit ko na nakita yung ibang bagahe. Diyos ko, yun sa akin ay wala pa. Thank you, Ninoy. At ito, pauwi na tayo sa Quezon. Taga Quezon Province nga pala ako. At syempre sabi ko sa Jollibee tayo kumain. Ayan. Diyos ko, ito talaga lang yung hinahangad ko. Pag uwi ko din ng Pinas, yung makakain ng Jollibee at syempre makasama sila. Syempre, kumuha agad ako ng isang bucket ng manok. Syempre, may spaghetti bundle nga pala yung in-order ko dito. Ooh, unang subo, kanin. <laughs> Hindi, para sa akin di naman nagbabago yung lasa ng manok. Kaso nga lang yung kanin dito medyo iba. Diba masarap ang kanin sa Pi-, sa Japan. Diyos ko, busog na busog ako dito. At fast forward, nandito na nga pala ako sa Quezon. Halos five hours nga pala yung biyahe dito sa amin. Ang dami kasing ginagawang daan, tapos lubak-lubak pa, Diyos ko. Titingnan natin kung kilala pa ako ni Tyler at ni Snow. Ayun nga pala yung dalawa naming aso. Andito na nga pala ako sa loob ng bahay at ayan yung mga aso. Kilala pa naman. Halatang nasa Pinas na at puro tila ako itong voice over na ito. Bye guys! Sana makapagbakasyon na rin kayo sa Pinas at makapag-Christmas at New Year. Iba ang Christmas at New Year dito sa Pinas. Bye!